Are, good size. Ang laki ba? Are po ay apat na piraso isang kilo. Mm. Mm. Diyos ko po, patatawarin. Lakas. Bala po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bala episode ito, ano po? May mga umorder po sa atin, ano na hindi man po kadamihan, kumbaga yung mga pananim po natin dito. Sitaw, okra, tapos yan, pipino po. Ito po. Sa pipino po naman, walang limit kung ilan yung ma-harvest natin. Oo. Nakakatuwa po. Yan, panimula na po sa pipino. Lalaki oh. Oh. Good size po yung ganito oh. Sa wakas po, makakaano na tayo ng ating pipino. Oh. Oh. Mm. Basta po halos wala nang tinik. Pwede na siya. Tiyan mo, may nililikdang pa tayo. Lalaki oh. Mm.
May nalilikdang. Yan, ang bilis po pala nito. Mm. Thank you Lord. Ah, talaga pong lahat ng ito pinagpapasalamat namin sa inyo. Mm. Mm. May tinik pa. Dapat pala ganito ho. Kaya ito po may reject na oh. Bulok. Yan pa oh. Ang dami po pala nalilikdang. Dapat pala masusi ang nag-harvest. Oh. Oh. Parang mag-iisang bundle na eh. Yan oh. Mm. Ito po na may i-good size pa natin. Kaklasify pa. May reject. Mm. Ayun ka na rin. Talagang good size na good size po aray. Mm. Pagka wala ng tinik, ready to ano na. Ready to harvest. Mm. Tulad nito, oh, napakaliliit. Pwede na rin ito. Aba, madami-dami rin pala ito. Mm. Bali tayo po ay nag-harvest ay ano, pag wala na pong araw, para mas maganda ang quality ng ating pipino.
Mm. Yung po mga iba nasa ilalim na. Oh. Aba. Padalawang plat pala ang ari pagpala lahat po ay. Mm. Yari na isang timba. Ito pong ganito, reject oh, yung mga medyo kilo po. Kasi hinahanap po ay yung sizes. Matututunan po naman natin ang lahat ng ito. Kasi oh, sa palengke pa lang, wala pa tayong dalang kalakal. Yun, nagtatanong-tanong na po ako, oh, paano ang tenor nito? Mm. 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 Para pong ulan na naman malakas, oh.
Ah, langkay-langkay po. Marami-rami po ngayon ma-harvest. Mm. Padalawang plat pala ako aray. Mm. Dala lang ako aray dito yan. May naiiwan eh.
Lakas po ng hangin. Panginoon, sana po naman ay iligtas niyo ang aming mga halaman po. Lakas na po ng hangin ay. Mm. Nasipol po. Are, good size. Ang laki ba? Are po ay apat na piraso isang kilo. Mm. Mm. Diyos ko po, patatawarin. Lakas. Patatlong timba na po aray. Galit na galit po yung ano pati ano. Naghuhuni. Nalilikdang. Paapat na timba na po aray. Baka po isang timba ay ano eh. Halos mag isang bandil na po ang isang timba. Hmm. Ba, pagkabigat din pala ng pipino po. Malupit din pala ito sa digmaan. Mm-hmm. Ning! Hindi mo, Ning. Hindi.
Mm, nahulog na. Mm. Ilang plat pa po atin nakukuhaan. Halos dalawang plat po naman para mag ah, ano eh, mag isang bundle. May nalilisan pa po. Nalilikdang. Sapi. Ayan po, bali nakakalahati na po tayong harvest. Ito po yung pinaka hindi natin inaasahan, ano po. At gawa po ng ang ano ko, estimate ko mga dalawang bandel. Ay pala sa ilalim marami po nakatago. Ayan oh. Ito po. One, two, ito po yan oh. Ay talaga po nakakatuwa. Two, three yan po isang timba, isang timbon. Three, four, Mm. Five. Ah, kakatuwa po. Oh. Six, seven, eight, nine. Yung pa po. Oh. Ten. Aba. Eleven. Ang dami po. Oh. Twelve, thirteen, fourteen. Plus yung pong nasa timba ngayon ay apat. Bali eighteen. Lima. Oh, yan. Bali eighteen po. Oh. Di po ba parang may higit pa dito eh. Oh. Nasa ano pa lang po. Part pa lang po tayo ng halos kalahati ng ating hinaharbisan. Naka eighteen ano na po tayo. Kung estimate po natin yan na ano tawag dun? Na isang timba, isang bandel. Ibig sabihin po, naka eighteen bundle na tayo. Kakatuwa na ho. Talagang. Thank you God. Oh. Yung po naman ay kumbaga pinakita ko po sa inyo para maka-inspire po ba. Oh, na ganito. Nakakatuwa rin po talaga magtanim. Oh. Bali yung po nandun ay eighteen ano, yung naro sa crates. Yun yung pula. Na pa po yung iba, eighteen, nineteen. Yan pa oh. twenty. Andun pa po yung iba sa dulo. Tapos po medyo didilim na po ay ay pan deliver pa. Kaya ho ito yung ating mga kalakal ngayon. Pipino, okra. Ito po. Ito po yung sitaw. Yan po mga kasamang pan-deliver, yung okra. Tapos ayan, ay di pipino po. Bale po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, dito na rin po tayo magtatapos ng vlog na to. Kung di pa po magsasubscribe sa aking channel, yan, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po ko sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang, ingat po palagi, happy lang, bye.